Mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. Mga kababayan, hindi ko po alam kung anong eksaktong lugar itong kinaroroonan namin. Pero hayaan na natin yun. Ang reason kung bakit kami huminto mga kababayan, may nakita akong dalawang tao doon. Nakikita nyo mga kababayan, mga may hinihintay or what. So aalamin ni Daddy Frankie kung ano kanilang hinihintay dyan. Samahan nyo ko at alamin natin ang kwento ng kanilang buhay. Hello po! Tay, magandang hapon. Nay, magandang hapon po. Pwede mo bang magtanong? Pwede mo bang maabala kayo? Ano pangalan po ni tatay?
Leopoldo Avalos.
Leopoldo Abalos. Oh, si nanay naman.
Felicidad Season Abalos.
Sorry?
Felicidad Season Abalos.
Felicidad Season Abalos. Oh, na papunta po kasi ako doon. Napansin ko kayo. Anong ginagawa niyo po rito?
Wala, hinihintay mo yung kwan. Apo, yung apo mi.
Hinihintay yung?
Apo mi.
Ha?
Yung apo mi.
Yung apo nyo?
Oo.
Ah, uuwi. Di.
Magtuturo doon sa Hermosa.
Sandali lang. Ano pong ginagawa nyo rito?
Hintayin mo yung apo ko, sir.
Ah, naghihintay kayo ng apo nyo.
Oo.
Saan manggagaling yung apo nyo?
Doon sa Hermosa, sir, magtuturo ng kuan, eskwela.
Ah, nagatid. Bakit nyo siya hinihintay po?
May bibigay daw.
Anong ibibigay?
Bibili mi ng gatas mi.
Bibigyan kayo ng pambiling gatas?
Opo.
Oh, sana dumating.
Wala pa.
Wala pa. Ilang oras na ba kayo naghihintay dito?
Tagal na.
Mga ilang oras na po?
2:00 kami, andito kami.
Eh, mag-aalas 4 na. Paano pag hindi dumating?
Ayan. Wala na, uwi na kami.
Ah, uwi na kayo pag hindi dumating.
Sir. Sir.
Ano po kayo?
Mag-asawa.
Ay, mag-asawa.
Sir.
Ilang taon na po si nanay?
Ako, 68.
68. Si tatay?
73.
73.
Oh, 73.
Oh, saan po ang bahay nyo?
Doon sa malapit sa plaza, sir.
Ilan ang anak nyo po?
Lima, namatay yung isa.
Oh. So, asan na yung apat?
Doon sa bukid, sir. Doon sa, mag-uuling sila, sir.
Ah, nag-uuling. Eh, bakit apo ang hinihintay? Bakit apo, hindi yung anak?
Hindi ta, sinabi niya, hintayin niyo kami dito, Lola, sabi niya.
Oh.
O, ta, alam niya, malayong kuwan ko lang yung anak mi.
Malayo yung anak nyo. Kaya hintayin nyo yung lola, ay apo nyo.
Oo. Oo. Yung anak ko nandun sa Santa Ignacia, mag-uuling.
Santa Ignacia.
Oo.
Yung dalawa. Yung dalawa.
Kumusta po ang buhay-buhay natin, Lola?
Yung mahirap <laughs> ako. Kuwan, no, kuwan, magtuturtur kami ng uling. Uling.
Nag-uuling kayo?
Hindi, magturtur.
Ay, nagtuturtur kayo.
Oo, yun.
Namumulot din.
Oo, ibibenta ko.
Yung mga naiiwan-iwan.
Oo.
Oo.
Saka kuwan, magaling na ako, magturtur ako ng palay, ganyan.
Ay, bakit po ba? Ano ba nangyari sa inyo?
<chuckles> Natrangkaso ako.
Ay, may sakit si Lola.
Oo.
Sino nagbabike nito? Ikaw, Lolo.
Ako sir. Oh, ako sir.
Malakas pa naman.
Oh.
Eh, paano yan? Matagal na kayo dito. Baka hindi na darating yung hinihintay nyo.
Uwi na kami.
Umuwi kami na doon sa bahay mi, no, wala kami mahintay dito. Oh, uwi kami doon sa bahay mi.
Uwi na lang kayo sa bahay nyo.
Oh,
Malayo ba yung bahay nyo, Lo?
dito lang ni yung
Sinong kasama nyo po sa bahay?
wala, dalawa kami.
Dalawa lang kayo.
Oo.
Okay.
Eh.
Mga anong oras kayo aalis dito, Lo?
Oh.
Mamaya umalis kami.
Aalis na kayo pag wala pa.
Oh.
Paano kayo nakakasigurong babalik yung hinihintay ninyo?
Wala.
Walang kasiguraduhan.
Oh, wala.
Bakit ganun katyaga na maghintay dito? Magkano ba yung ibibigay sa inyo?
100. <chuckles>
Ay, may bibigay siya 100.
Oo.
Pagbili ng kuwan, kape gatas.
Po?
Pagbili ng kape ng gatas, wala kaming kapira-pira.
Bakit wala na po ba kayong kapera-pera dyan? Bakit?
Wala kaming kuwan trabaho.
Walang trabaho.
Oo.
Ano yung nasa likod ni tatay?
<laughs> Tirador.
Tirador. Para saan yan?
Yung ibon. <laughs>
Naninirador. Makakatirador ka pa? Sige. Wait lang, dyan lang kayo, Nay. Tay, kukuha ako bigas. Ha, may dala ako bigas. Dyan lang po kayo. Tay, eto po, may dala akong bigas. Pagpasensyaan nyo na po.
Salamat na ako, ah.
Salamat.
Po?
Maraming salamat.
Oh, walang ano man, Lola. Ah, ako na maglagay. Oh, dito.
Maraming salamat na ako.
Ay, walang ano man, Lola. Dahil sabi mo, hinihintay nyo yung apo nyo, hinihintay nyo para magbigay na 100.
Oo. Oo. Oo.
Bibigyan ko na lang kayo para makauwi na po kayo.
Opo.
No po?
Baka pupunta kayo dun sa bahay ni Nakong. Yunay, malapit dun. Doon sa plaza.
Ano po?
Doon sa plaza.
Hindi, may pupuntahan kasi ako, Lola. Nadaanan ko lang kayo. Kaya kinumusta ko lang kayo. Ito may 1,000 po.
Oo.
Sana makatulong sa inyo.
Salamat na ako, ah. Oo, salamat, maraming salamat na ako.
Opo, walang anuman po.
Salamat na ako.
Kung pupunta ka sa bahay mi na ako nga.
Po?
Punta ka sa bahay mi.
Bakit po? Ano meron sa bahay nyo?
Sibuyas.
Ah, may sibuyas kayo.
Oo, oo.
Marami kayong sibuyas.
Binigay yung anak ko.
Ah. Sige lang, Nay. Pwede nyo na ibenta yun. Para magkapera kayo. No?
Oo na ako.
Para sa inyo na po yun. Sana nakatulong kami sa inyo kahit papano.
Walang
Na, maraming salamat na ako.
namatay yung anak mi. Eh, kawawa yung buhay mi ngayon.
Ano po yun, Lo? Ha?
Mahirap yung buhay, walang trabaho. Masakit yung ko.
Yung mga anak mo ba tayo, hindi ba nila kayo natutulungan?
Yung isang anak ko, magtitinda ng sibuyas, no, maglalako ng sibuyas, bibigyan na kaming kuan, gatas, kape, asukar, yan lang, yung ulam, yung lang yung kuan, bibigyan, no, wala kaming bigas, bigyan na kaming bigas, wala kaming trabaho, wala.
Wala. Wala nang trabaho. Hindi na rin kaya.
Oh,
Uulo. Sa edad ninyong yan, dapat hindi na po kayo nagtatrabaho.
oh,
Dapat nasa bahay na lang.
oh. Kawawang buhay mi ngayon.
Nahihiya kami.
Yung kuan, yung anak ko, yung isang anak ko nakulong, walang kasalanan.
Ay, bakit nakulong po?
Oo.
Oo.
Ha?
O hirig niya, sikti ay timber.
Nabenta mi yung lupa mi, yung lote mi, kan, yung bahay mi nabenta mi. Wala kaming bahay.
Ha?
Paki.
Nabenta nyo dahil sa anak ninyo.
Oo.
Pero nakulong pa rin.
3 taon.
3 taon na hanggang mula ngayon.
No, oh, hindi pa kan nakalabas.
Hindi nyo napapasyal.
Papasyal mi.
Napapasyalan ninyo.
Oh.
Ilang taon na po yung anak nyo na nakulong?
Talong taon na.
Hindi po, ilang taon na siya ngayon?
O, April, April 15.
Kasla walang karga ng ulo ko, ang panunot sa kawawang buhay mi.
Kawawa yung buhay nyo. So, kaya pala walang nagsusuporta sa inyo kasi yung anak nyo nakulong.
Oh.
Yeah.
Yun na, pupunta kami doon, may tulungan na kami, bigyan na kami ng pagpasahe mi. Pupunta kami doon sa anak ko, yung kagawad. Sige, ilaban nyo. Kawawa yung anak niyo, walang kasalanan sabi niya doon.
Napagbintangan ba? Ano bang naging problema?
Pinangabroad na pa. Apat yung baka yung bininta niya. Nag-abroad siya, asawa na. Yung kuan, kukuha ng pera, hindi na binibigay yung pera, hindi na binibigyan. Kawawa yung mga anak ko, kuan, nagbenta yung baka niya. Naubos yung lote na, lote bahay niya, wala na, naubos.
Pati baka na apat, yung baka.
Oh, kawawang buhay
Panag-abroad niya.
Nag-abroad yung anak nyo?
niyo.
Oo, yung asawa
Yung manugang.
Ay, yung manugang.
niya.
Oo.
Ibininta yung baka na apat para mga pag-abroad.
Oo.
Tapos,
Ganyang ginawa niya, may lalaki daw sa basista.
Oo.
Pero mayroon ng isang
ay bakit nakulong yung anak nyo?
pakulong niya, ano, kasama niya yung lalaki niya.
Bakulong niya.
Sabi yung
Hindi ko naintindihan, Lola. Lola, sabi nyo po, nakulong yung anak ninyo. Bakit po siya nakulong?
yung kwan, may siyuman niya, pinastos niya, nabuntis. Yung nagbuntis balot, yung nobyo niya.
Hoy, bakit siya nakulong?
Kung pakulong yung kwan, ipag niya.
Sige, Lola. Ano't ano man nangyari, ipagpasa Diyos nyo na lang po, ano?
Oo. Oo. Oo.
Ipag-pray nyo na lang.
Oo.
Huwag kayo mawala ng pag-asa, no?
Oo na ako.
Yan. Sana magkita tayo ulit, Lo.
Oo.
Dito,
Po?
Dito daw.
hindi, dito tayo makita. Oo. Ulit, dito.
Babalik po ako dito, ano po?
Oo.
May awa ang Diyos kasi nadaanan ko lang kayo, no?
Oo.
Babalikan ko po kayo dito.
Oo.
Wala bang sakit si Lolo? Ba't inihingal po kayo?
Ito masakit yung balukong ko.
Po?
Masakit yung kwan, karang dibdib ko.
Dibdib. Bakit?
Kwan.
Bakit sumasakit ang dibdib mo, Lo?
Malagip ko yung anak mi, yung nakulong.
Ha?
Yung nakulong yung anak mi, siyempre nandito yung kwan, sakit yung kwan mo.
Sige tay, nararamdaman kita kasi magulang din ako. Mahirap na mawala ng anak or makulong yung anak.
Oh,
Ipag-pray mo na lang po, ano?
oh,
Kasi kung didibdibin mo, wala rin mangyayari. Kaya ipagpasa Diyos nyo na lang po. No?
oh.
Ano pangalan ulit ni Lolo?
Leopoldo M. Abalos.
Leopoldo, tatandaan ko po yung pangalan nyo, tay, para pagka ano, babalikan ko po kayo kahit mabilhan ko man lang kayo ng grocery, yung sabi nyo gatas.
Oh.
No?
Oh.
Yung mga kababayan, mga kabarangay, si tatay, si Lola, si Lolo't si Lola, medyo hindi ko maintindihan yung kwento ng buhay nila mga kababayan. Ba siguro pagod ako or pagod din sila tatay. Pero ayon sa kwento nila, naghihintay na po sila mula alas 2, eh alas 4 na. May hinihintay daw silang tao, apo nila na magbibigay ng 100 pesos para pambili daw ng gatas nila. So mukhang malabo yata makarating ngayon. Buti na lang po nadaanan natin na pagbigay tayo ng kaunting bigas tsaka kaunting tulong pinansyal. Sabi ko sa kanila, babalikan ko po sila mga kababayan para bilhan ko sila ng grocery. Ano tay?
Oh.
Babalikan ko po kayo.
Doon na doon sa plaza, alam yung pangalan doon.
Salamat ako. Salamat.
Hanapin ko na lang po, Nay. Madali lang hanapin yan, no?
Double.
O, tatanong lang po. Sige, tay.
Tanungan nyo doon sa plaza mi, yung plaza dito sa barangay mi, tanungan nyo si
Maraming salamat na ako, ah. Sa Imbornal.
Leopoldo Abalos, Felicitas Abalos.
Sige po. Okay.
Oh.
Salamat tayo, Nay.
Oh, salamat na po.
Salamat na po, ah.
Opo.
Maraming salamat.
Ingat po kayo, Nay. God bless po.
Oo po.
Oh.